Hello! Naa mi karon sa Capilay kay birthday sa akong ig-agaw, si Bugoy. Mamakals na pud ko. Ah, mga unta. Naa mi Capilay. Capilay Beach. Beach, ah, di ay. Resort. Unsa na siya? Ngalan ana.
Sa kay beach me.
Nice swimming pool, guys. Ah. Tara nga among birthday boy. Guwapo buyag. Mga unta. Panit sa lechon. Mm. Crispy kaayo. Naa pod may crabs. Mm. Crabs. Spicy. Siyempre, di mawala ang ribs, ana. Then, ang bihon. Pangpalong life. Mm. Naa poy adobong manok. Mm?
Ha?
Goods kaayo.
Mupanita?
Sigalan man ang kana mamangga kuan mo ana gi iya
Mm. Up, up. Naa pod may bisitang gwapa.
Isa na.
The mother of birthday celebrant.
Hello, good morning.
Mm. Busy siya.
Para ugma man.
<laughs>
Kinsa na be je dai?
Mm.
Wala na ko gamay na day. Kaguan tanan ko. Sakit akong tiyan.
Si Paul Paul.
Siya na. Oh, okay, si Franco.
Palit ang sugo.
Ay po nagwala.
Hmm?
Wala ko mukaon kay sobra ra ko araw.
Ngaon ta?
Ni sobra ba?
Panit.
Sobra ra ko araw.
Wala sobra po.
Di na mahurot.
Mm.
Hurot kay nagala. Bata ni sila oh, kana.
Mahal ni siya.
So,
Yan si Michelle?
Badaw, igsoon nimo badaw nga pa kana?
Mm.
Na Roxanne?
Isa kong Michelle. Mm.
So,
Mm, kaya.
Wala.
Mm.
Basta dili.
Asa din yung tindahan?
Saan inday?
Ketchup nga katong sachet di ay.
Hatong kapito ko ba? Friends. Hindi ko katindahan, wa kay wala. Wa kay laos?
Kani sa Petron, wala hana? Na may unahan lahat to, nga tindahan.
Oh.
Kana na pouch.
Kaya motor.
Katurang mga pouch.
Yung si mama. Down. Yawi ba kuwar na yawi ni mama.
Sige kita ko
Pang pizza pa.
Rib sa lechon.
Kitsap? Kitsap? Dara may baligya pala kura na oh.
Wala galakaw na gina sila.
Motor na nang kura bagdakop ron.
Mm.
Holo ang kuno.
Wala daw kuno.
Wala sila ilaw sa tong murag drinks tong murag drinks ba.
Kana ni Petro na na oh.
Wala galakaw sila ato.
The best lechon of my uncle. Og mo bakasyon mo diri sa Siquijor, guys, just P M me and order mo lechon sa akong uncle.
Pag-vlog po sel. Ay pala pinizirlo. Pag-vlog po ba?
Mm.
Ang magkaon.
Yummy. Kinamot ta kay. Nasa kinamot ang lami. Mm. <laughs> Hmm?
Ulo man na.
Kit kat pa more. Bye! Thank you for watching.